Ikaw ba, titigas talaga ng ulo mo eh, no? Di ba sinabi ko na nga sa'yo na huwag na huwag ka magpapatingin dyan sa, sa lalaking kumadronang yan?
Eh ano bang problema mo kay Jojit?
Beth, ipapatingin mo yung, yung ano mo. Ano ka ba? Ako lang dapat na nakakita dyan.
Diyos ko naman, Goryo. Professional tong taong to. Tsaka sa tingin mo, magkaka-interest yan sa ano ko?
Aba kahit na. Lalaki pa rin yan.
Teka, nagsiselos ka ba?
Tingnan mo to.
Pati ba naman, kumadrona, pagseselosan mo? Mas okay na nga yun si Jojit eh, kaysa mga hilot-hilot lang.
Ikaw, Beth, sinasabi ko sa'yo. Kapag may nangyari lang sa anak natin, ako, hindi ko lang alam ang magagawa ko sa lalaking kumadronang yan.
Goryo, tumigil ka nga. Ginagawa ko to para sa magiging anak natin. At para na rin sa'yo.
Ano siya? Sige.
Sige.
Oh, mukhang nag-away kayo ng asawa mo.
Ewan ko ba dun? Pati ba naman ikaw pinagseselosan?
Alam mo, mga lalaki talaga, no? Pati yung mga misis nila parang ayaw sa akin. Ikaw ang kauna-unahang pasyente ko, alam mo ba? Sige na, ibuka mo na.
Eh, teka lang.
O bakit?
Kasi parang...
Parang ano? Huwag mong sabihin sa akin, pati ba naman ikaw?
Ito na, ito na.
Yan na yon. Ha? Eh, paano ko makikita yan kung di mo ibubuka ng maayos? Anong gusto mo, i-telescope ko pa yan?
Eh, teka lang. Nahiya kasi talaga ako. Eh, yung mister ko lang nakakakita niyan eh. At ikaw ang pangalawang lalaking makakita dyan.
Wow. Honored naman ako. Sige na, ibuka na para matapos na tayo. Ha? Ibuka mo na, maayos. Yan. Oh, okay? Oh. Relax. Ha? Relax.
<laughs> Okay.
Relax. Umayos ka, baka mamaya kung anong ma-inspection ko.
<laughs>
Okay. Here we go.
Ah, sige, Jojit, ito seryoso na.
Oo.
Kumusta naman dyan sa ibaba?
Tapos na. Beth, malapit-lapit ka na. Kasi dilated na yung cervix mo.
Talaga?
Sabi mo sa mister mo, malapit nyo nang masilayan si Junior. Oh, tapos na.
<laughs>
Nasaktan ba kita? Okay ka lang ba?
Okay naman. Pero nakita mo na.
Oo, okay ka ba? Oo, ang ganda-ganda.
<laughs> Ah, talaga ba?
Parang akin lang. Yeah, joke.
Meron ka?
<laughs> Sana wish ko lang.